Sinabi niya, may isang lalaki na may dalawang anak na lalaki. Ang nakakabatang anak ay nagsabi sa kanyang ama, "Ama, ibigay mo sa akin ang bahagi ng mga ari-arian na nauukol sa akin." Binahagi ng ama sa kanila ang kanyang kabuhayan. Lumipas ang ilang araw, pagkatipon ng lahat sa kanya, ang nakakabatang anak na lalaki ay umalis. Nagtungo siya sa isang malayong lupain at doon nilustay ang kanyang ari-arian. Siya ay namuhay ng magulong pamumuhay. Ngunit nang magugol na niya ang lahat, nagkaroon ng isang matinding taggutom sa lupaing iyon at nagsimula siyang mangailangan. Humayo siya at sumama sa isang mamamayan ng lupaing iyon, at siya ay sinugo niya sa mga bukirin upang magpakain ng mga baboy. Mahigpit niyang hinangad na kumain ng mga bunga ng punong kahoy na ipinakakain sa mga baboy sapagkat walang sino mang nagbigay sa kanya. Nang manauli ang kanyang kaisipan, sinabi niya, "Ang aking ama ay maraming upahang utusan. Sagana sila sa tinapay samantalang ako ay namamatay dahil sa gutom. Tatayo ako at pupunta ako sa aking ama. Sasabihin ko sa kanya, Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyong paningin. Hindi na ako karapat-dapat na tawaging anak mo. Gawin mo akong isa sa iyong mga upahang utusan." Sa pagtayo niya, pumunta siya sa kanyang ama. Ngunit malayo pa siya ay nakita na siya ng kanyang ama at ito ay nahabag sa kanya. Ang ama ay tumakbo at niyakap at hinagkan siya. Sinabi ng anak sa kanya, "Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyong paningin. Hindi na ako karapat-dapat na tawaging anak mo." Gayunpaman, sinabi ng ama sa kanyang mga alipin, "Dalhin ninyo ang pinakamainam na kasuotan at isuot ninyo sa kanya. Magbigay kayo ng singsing para sa kanyang kamay at panyapak para sa kanyang mga paa. Magdala kayo ng pinatabang guya at katayin ito. Tayo ay kakain at magsaya. Ito ay sapagkat ang anak kong ito ay namatay at muling nabuhay. Siya ay nawala at natagpuan." Sila ay nagsimulang magsaya. At ang nakakatanda niyang anak ay nasa bukid. Nang siya ay dumarating at malapit sa bahay, nakarinig siya ng tugtugin at sayawan. Tinawag niya ang isa sa kanyang mga lingkod. Tinanong niya kung ano ang ibig sabihin ng mga bagay na ito.
Sinabi ng lingkod sa kanya, "Dumating ang kapatid mo. Nagpakatay ng pinatabang guya ang iyong ama sapagkat ang kapatid mo ay natanggap niyang ligtas at malusog." Nagalit siya at ayaw niyang pumasok. Dahil dito, lumabas ang kanyang ama at namanhik sa kanya. Sumagot siya sa kanyang ama. Sinabi niya, "Narito, naglingkod ako sa inyo ng maraming taon. Kahit minsan ay hindi ako sumalangsang sa inyong utos. Kahit minsan ay hindi mo ako binigyan ng maliit na kambing upang makipagsaya akong kasama ng aking mga kaibigan. Nang dumating itong anak mo, nagpakatay ka para sa kanya ng pinatabang guya. Siya ang nag-aksaya ng inyong kabuhayan kasama ng mga patutot." Sinabi ng ama sa kanya, "Anak, lagi kitang kasama at lahat ng akin ay sa iyo. Ang magsaya at magalak ay kailangan sapagkat ang kapatid mong ito ay namatay at muling nabuhay. Siya ay nawala at natagpuan."